Oy.
Ano, aantayin ka namin? <laughs> Napaka-arte mong lumingon.
Bumabuelo lang, bumabuelo,
Ay, sorry, sorry, sorry.
Ganyan talaga yung forma.
bumabuelo.
What's up, madlang people? Ako po pala si Jeps, 20 years old, ang working student ng Malolos, Bulacan.
Si Jeps? Mabango kaya ang Jeps? Mabango kaya si Jeps?
Apelido niya yan.
Sa kahuling nang galing, Jeps? Anong gagawin mo pag nakita mo si Jeps sa CR?
Apelido niya yan kasi.
Ano ba pangalan niya?
Ano?
Naje.
Na Jeps? Jeps? Hindi, ano yan? Ano siya? Half Chinese, half Filipino.
Bakit?
Bakit?
Pangalan niya yung Jeps.
Ano yung apelido niya?
Philippine Sea. <laughs> Jeps Philippine Sea.
Layo. West yun eh. <laughs> Ang layo.
O bakit? O bakit?
Ang layo lo.
O di ba sorry tayo? <laughs>
Ano ba kayo?
Ano ba yan?
Apelido niya yan.
Oh.
Ano pang...
Kasi isa siyang chichirya. Ang pangalan niya, Mr.
Mr. Jeps?
Mr. Jeff.
Uy, buti mas malayo yun, Joe. <laughs> Hindi, sorry, Jeps, na niloloko ka lang namin.
Ayan.
Jeps, taga saan ka?
Malolos City po.
Ay, Bulacan. Mula sa
Yes po.
20.
matulaing bayan ng Bulacan.
Ay, may mga taga-Bulacan
May taga Bulacan dito.
Yes!
Nasaan ang mga taga Bulacan?
dito. Ayun o.
Ay, nako. Ang mga kabataang lalaki ng Bulacan ay mga matitipuno.
Yes.
Yun. Ayun.
Yes.
Oo.
Mga naka-hood tsaka sombrero.
Oo, mababaitin, mga matulain at iba mang ligaw
Ah.
Yes.
ang mga batang yan.
Correct.
Ah.
Nakita mo ang mga itsura, oh. Tignan mo ang mga itsura, mukhang ang babait, mukhang nabigyan ng panibagong pagkakataon ng pamahalaan. <laughs>
<laughs>
Di ba? Mukhang mga nagbagong kabataan.
Tsaka mga, para silang mga naka-hoodie.
<laughs>
Oo nga, tropa niya ata ito.
Tropa mo ba?
Tropa.
Hindi po.
Ah, naka-hood.
Hindi.
Ah, hindi.
Naka-hood.
Ang papunta mong Malolos yung tabang exit, yung ba yun?
Yes po.
Tabang exit kung saan pumutok ang gulong ni Ayo nung linggo.
Ah,
Ah, talaga ba?
<laughs> Oo.
talaga?
Buti na meron siyang guardian angel.
Oo. Tabang yun eh. Oo.
Ay.
Ingat ha. Ingat lang ayon.
Hindi naman siya nakasakay eh. <laughs> Ginano niya lang yung gulong sa highway, sa NX.
Sino na? <laughs> Binoling.
Hoy! Pumunta ko! Sheesh! Sabi niya ganun. Okay. Anong pinagkakaabalahan mo sa buhay bukod sa kinakabahan ka ngayon?
<laughs>
Ang pinagkakabalahan ko po ngayon ay pagbebenta ng mga cellphones and motor po.
Oh, alam ng mga may-ari na binibenta
Ah.
Opo.
mo?
May charger ba yun?
<laughs>
Nakaw pala dyan.
Kanino ka kumukuha?
Walang charger pero may kuko. <laughs> Nakablot kasama yung ano, yung fake nails. <laughs> Okay. Yun ang racket mo. Merong dealer ka ng mga brand new cellphones.
Opo.
Brand new.
Second hand lang po.
Second hand.
Second hand.
Saan pwesto mo?
Bali, inaalo ko lang po siya sa marketplace. Groups, ganun po. Pinopost ko lang po.
Ah, okay.
Saan mo
Ah.
Online.
inaangkat yung mga cellphones na yun?
Bali, sa marketplace lang din po.
Doon niya lang ipopost.
Barata lang po talaga.
Ah, parang umiikot
Post niya lang.
Oo.
Post niya lang, tapos i-message ka na lang.
lang.
Ganun, ganun.
Oo.
Dati may nagbenta sa akin ng ano eh. Ay, hindi pala benta, sanla.
Cellphone?
May nagsanla sa akin ng cellphone
Sanla.
Cellphone?
kasi kailangan niya.
Oh.
Ay, okay naman, tinulong ko, sinanla sa akin.
Oh. Oh. Oh.
Pero ang kulit, balik ng balik sa bahay namin.
Oh. Bakit?
Bakit?
Tanong ng tanong, may nag-text sa akin.
<laughs>
<laughs> Kasi sanla lang naman eh.
Sekretaryo ka pala.
Oo. Tapos balik ng balik din natin.
Secretary.
May nag-text sa akin. <laughs>
Secretary ka pala. <laughs> Dapat sinabi mo, replyan ko na ba?
Tumawag na ba si ano?
Oo, ginawa akong ano, yung ano tawag dito, yung, ang tawag doon?
Telephone operator?
Hindi, yung parang secretary ka online. Ang tawag doon? Virtual assistant.
Virtual assistant.
Ganyan. Uso ngayon yung mga virtual.
Uso ba ngayon?
Ang laki ng kita niyan. Oo, eh, hindi mo na kailangan.
Talaga ba?
Ang laki ng kita mo. <laughs>
<laughs>
Ito laging makabatok, laging ano. Puro ka naman amba. Tuloy mo!
Oh, sige!
Oh,
Apakayabang mo.
Oh.
wag na kayo dyan.
Puro ka amba. Ambaw ka naman.
Pipick up line pa si Jeps.
Tuloy mo!
Ayo, ha?
Pipick up line na si Jeps. Huwag ka kayo magawa.
Oh, tuloy mo!
Eh, tuloy mo. <laughs>
<laughs> Okay, Jeps, anong pick-up line mo?
Naya, sinaing ka ba?
Sinaing.
Bakit?
Sunog ka. <laughs> Napabayaan pala. Okay, one more time with feelings.
Naya, sinaing ka ba?
Bakit?
Kasi pag pinabayaan kita, magagalit si Mama.
Bawal masunog ang sinaing.
Ay!
Ginamit si Mama.
Sinaing ka ba?
Bakit?
Malata ka eh.
Grabe, oh.
Grabe.
Yari na tayo rito. Nag-iisip. Nag-iisip.
Grabe.
Ako bahala sa'yo.